Good morning guys and welcome back to my channel. Kamusta kayong lahat? And today's vlog is, ituloy ko na talaga ito na guys, yung aking hauling. Kukunin ko muna yung aking mga gamit. Dapat kasi dito ako mag-haul, dito ako mag-unbox. Kaya lang yung alaga ko lang kasama doon. So, doon na lang tayo sa kwarto. Haul natin to guys. Isa pa ito. So, tara. <laughs> Mabigat pala nito. Ba't mabigat? Hi everyone! So, nagsasalita na naman ako. Hindi pala naka-on yung aking ano. So, mabuti na lang kaka-start ko lang. So, guys, mag-unbox na tayo sa ating mga at saka i-haul natin itong iba. So, sobrang dami na nila. At saka, ang dami pa guys. Pakita ko sa inyo. Ang dami ko palang damit na binili ko noon pa. Hindi ko siya nagagamit. Sorry. Ngayon ko na siya nakita kasi nag... Babalak ako na mga mag-decluttering kasi ang dami-daming damit. Saka, di ba, marami tayo ngayong ano, uh, mga kababayan natin sa ibang lugar, may mga nasa, especially sa Mindanao na grabe yung baha sa kanila guys. Meron akong kaibigan na kakilala niya na sobrang kawawa, namatayan pa sila. Tapos, binaha sila. At saka, ang dami daw namatay. So, parang naisip ko na ano ba pwede kong maitulong. So, cash wala naman ako noon. <laughs> So, baka gamit na lang. So, tingnan natin kung anong mangyayari, kung paano ko siya gagawin. Papatulong ako sa boss ko mamaya. And so, unahin natin itong ating mga binigay sa akin. So, ito ating unahin. Ito guys. Ayan. Binigay sa akin ang boss ko yung galing ng... Saan ba ito siya galing? Pasa, pasa, pasalubong ito. Oh. Polo. So, sobrang kasyang-kasya sa akin. Mamaya, susukatin natin. Isusuotin natin lahat para makita ko lang talaga kung ano yung ano. Ayan. Good siya sa akin. Kasya siya. And ito naman. Super ganda nito, guys. Sabi nung pamangkin ko, di daw maganda. Pero nung sinukat ko, oh my gosh. Gusto, gusto ko siya. <laughs> Ang ganda niya. Binigay din to sa akin. Sinsa. Okay siya. Susuotin ko to lahat mamaya. Ito din. Meron siyang ano. Susuotin natin lahat para makita natin. Ah, ito naman. I don't know. Basta dito lang to niya nabili. Binigay sa akin to. Pamasko. And meron din tayo. Meron din tayong mga nabili doon sa Siya mag, ang ganda-ganda niya guys. Makita niyo lang, alam niyo lang. Parang hindi maganda pero pag sinuot mo na siya, ang ganda niya. Hmm. And meron din siyang mga pants. Diyos me. Garterized siya, kaya free size siya. And then may mga paganyan-ganyan sa baba. Ayan. Mamaya, ipapartner natin siya sa ating mga ano. And then this one also. Tanggalin ko na. <laughs> Hindi ko pa, sabi ko, hindi ko pa, nung ano pa to guys, September. Hindi ko pa siya nagamit kasi nga sabi ko, i-haul ko muna siya. Ayan. So, mamaya titingnan natin siya. Susuotin natin lahat yan. And this one, may dress din. <laughs> Hindi ako nagdi-dress. Cool ka, dapat ng New Year ito, kaya lang hindi ko siya nagamit. Nakita ko, oh my gosh, hindi ko pa nabili na, hindi ko man lang siya nagamit. Ang ganda din niya, guys. Ayan. Tapos, ito, ito yung pinakagusto ko. Sana masusuot na kita. Ang tagal na kitang ginigigilan. Ayan. Square pants. So, gusto ko ng square pants. And, ito din. Bubuksan natin. Ito, wala na. Wala na. So, tabi muna kita ha. And, bubuksan natin ito. Ito naman, galing sa Shein, Shein, Shein. Shein, or Shein. Basta yun. Whatever. Ay. Yan. Bumili ko siya sa Shein. Matagal na din to, hindi ko pa nga lang nabuksan kasi wala talaga akong time. Sabi ko, kasi wala ka kayo magpaiwan. Tapos ang music niya, kung may marinig kayo ng music, pagpasensyahan niyo na po. Meron talaga yung music, alam ko. Hinaan natin, bibi, yung music mo, bibi. So, ito yung guys. Meron pa. And meron din siyang mga pa. Bumili din ako nito. Ano ba ito? Tea tree oil. Sabi nila maganda daw ito. Facial serum. And then, Sheglam.
Um, so, unahin natin ito. So, unahin natin. Tingnan natin talaga. Hindi ko pa natingnan, guys. Excited na nga ako. Sabi ko parang hindi ko na matiis. Kasi talagang mabigat. Ito. Pwede naman pala siya eh. Sobrang, sobrang nipis lang niya. Oo. Kasi hindi, bumili ako nito. Hello, wait there. <laughs> Kasi bumili ako nito kasi last week, sobrang lamig. Akala ko aabot siya ng mga March. Ngayon, hindi na. Saway. <laughs> Kaya, ayan yung nabili ko. Ay, bakit? Wait lang, ha? Wait lang po. Wait lang. Nagreklamo wala nga ako sa ingay. <laughs> Sabi ko, <laughs> hindi na ako sa amin sa Tagalog. So, ito, tatanggalin ko yung paingay niya. Reklamo siya guys, kasi hinaan ko yung music niya. Baka mamaya mag, mag ano ako. Saka ito, mga kamote. <laughs> Maganda din siya guys, kaya lang medyo, hmm? Okay kaya to? Okay siya, pero kaya lang parang panglamig. Ayan. And ito yung pares niya. So for me, kasya siya lahat. Tama yung size. So, ang price ko pala sa, ano, sa Shein is medium lang siya. Kasi yung mga una ko nabili na, ano na, like ito guys, sobrang laki nito. Pinaano ko na lang yan, oh, tinahi ko. Kung may natina. <laughs> Kasi, sobrang laki niya talaga. Kaya tinahi ko yan siya para lumiit. So, ang, kasi large ito, ito medium. Kaya, so medium pala talaga ako. Ayun. So, mamaya, tingnan natin yung ating mga, mga ginawa. Try natin una ito. Wait lang po ha. So, ayan, tatry natin ito guys. Unahin natin itong mga, kung yung mga, ano. So, ang ating, ay, naku, Diyos ko na lang. Ayan guys, ang ating item number one. Sobrang ganda niya guys. Pati yung, yung tela niya. Maganda.
Taasin ko nga ng konti. Yan, I think yan. Tama na yan. Hindi pa rin. So, ayan. Ayan ang ating item number one. Okay lang guys, tama lang. Size ko ay medium. Ayan. So, ayan. <laughs> Ayan ang ating item number two. Grabe, ang ganda guys. Oh. Ayan. Ang ganda, tapos tama lang talaga siya. Sa Shein ko siya nabili. Eh. Need ko mag-shoes. <laughs> Okay naman siya guys. Okay din siya dito guys. Oh. Diba? Ganyan siya. Kasi maganda siya pag magka-rubber shoes ka. Meron naman ako rubber shoes. Kaya lang, pwede rin siyang itapak mo ng ganyan. Mm. Diba? Ang ganda. Hi! Hello! Diba? <laughs> Ang ganda niya! Ang ganda niya! Yay! <laughs> Oh, di ba guys? Hindi ko talaga napapansin na pwede pala itong mga ganito. Ayan. So, antin natin. Ito naman guys, ang ating next. Ito din ang ganda. Sabi ng pamangkin ko, hindi daw maganda. Ay, baliktad! <laughs> Sorry, baliktad. Ayan siya guys, ang ating second item. Diba ang ganda? Saya ko. Binili ko talaga to siya. Ginawa ko siyang three-fourth. Gusto ko na yung three-fourth kasi laki ng braso ko. Ayan. Diba? Oh, ang ganda niya. Pwede.
Mo rin siyang ipack in. Ganyan. I think this is the last para sa pants na to. Kasi parang hindi naman bagay doon yung ano. Diba guys? Oh. Ayun, pwede din siyang nakasandals siya. Ah, may sandals din ako dito pala. Try nga natin. Nga pala. Meron din tayong pasandals! Try natin. Hindi ako ganyan ng mga matulis. First time ko po magsuot ng matulis. Meron din pa ako doon ng stripe na matulis. Matulis din. Pero try lang natin. Ewan ko kung bagay.
<laughs> Hindi ko alam kayo. Kayo lang humusga, bagay ba? Yung sa tingin para, para sa akin, okay na po yan. So, ito yung pwedeng bares dito sa pants na to. So, change tayo ng pants. Try natin.